Robi Domingo ipinagtanggol ang kanyang kaibigan na si Donny Pangilinan about sa nag-viral na video sa kanila ni Kathryn. At kinlaro niya na hindi Sprite ang ibinibigay ni Donny kay Kat kundi tubig. Dahil alam naman ng karamihan na napaka-gentleman ni Donny. Sabi pa nga niya na sinabi daw ng mga netizen na hindi trabaho ni Donny na bigyan ng tubig si Kat. But sagot naman ni Robi na napaka-gentleman lang talaga ni Donny, lalo na lahat sila ay magkakaibigan. At sabi pa nga niya na walang issue about Don. Dahil ang KathNiel ay talagang malapit din sa puso ni Robi dahil close niya rin ang dalawa. At ganun rin siya sa DonBelle dahil ika nga ng mga DonBelle fans, siya ang presidente, 'di ba? Tapos sa mismong kasal ni Robi ay gumawa ng issue ang mga basher about kay Donny Pangilinan para lang masaktan si Belle.